Huwag kayo magagawa. Ngayon, tatlo yan, di ba? So, okay. Mag-ano kayo, mag-jack and poy kayo kung sino makakuha itong malaki. Tatlo kayo mag-jack and poy. Hindi, yung tatlo. Oh, sige. Ah, sino kasama? Ikaw, dali. Tatlo kayo. Mag-jack and poy kayo. 1, 2, 3.
Oh, talo siya.
Oh, talo ka. Oh, sige. 3. Ano yun, sige na. Oh, sige. 3, 2, 1. Kanya talaga. Oh, okay. Dali lang. Eh, yan ha. Okay. Oh, dito. Halika yung tatlo. Dito. Okay, wag muna maingay. Ay, lagay mo dyan. Okay, ito ay galing ito sa Kainasal Restaurant, ha? Okay, ngayon, meron na kayong tig-isa-isa, ha? So, ano pong nais niyo iparating sa Kainasal?
Thank you.
Maraming salamat po. Wala po talaga akong pambili kahit 1 riyal.
Oh, yun.
Piso wala sa Sir, maraming salamat po.
Ah, Magyan, ikaw ate.
Thank you po sa inyo sa
Oh, dali lang. So, ayan ha. Okay, so ayan po. Yung nakita po ninyo, ayan po, hindi ko na papakita yung mga mukha nila.
Kasi maganda lang.
Oh, sila po ay ilan po sa mga naka-beneficiary po ng maleta na galing po sa Kainasal Restaurant po na nandyan po sa Bellagio Mall sa Bata. So, ngayon po, ang naibigay na po sa kanila ay nasa, ilan na naiwan doon? Ilan na lang? So, meron pang apat na naiwan. Sa 12, walo na po naibigay natin, meron pang apat na naiwan. Maraming salamat po, Kainasal.